Yo, kamusta mga tropa? Ako'y nagbabalik. Gumawa uli ako ng video para muli magpasalamat sa lahat ng sumuporta sa Rap Lang ng Rap. Mula sa unang kanta hanggang sa panglabing tatlo. Ah, gusto ko sana magpa-game, magpalaro sa lahat ng nakarinig, sa lahat ng may nakakabisado kahit isa rin sa kanta. Gusto ko sanang mamigay ng Respetado brand uh, t-shirt. Uh, gusto ko lang gawa kayo ng video na sinasabayan yung kanta. Upload nyo dito sa Facebook or sa YouTube, tapos yung link i-post nyo dito sa thread na to. Kuha ko ng tatlo, tatlong pinakamagaling para sa mga sumali sa raffle. Tapos may special award din ako para sa pinaka-creative na gagawa ng video. I-play nyo lang yung kanta, tapos sasabayan nyo lang. Tapos, nasa inyo na yun kung gusto nyo lagyan ng kung ano-ano. Lagyan nyo ng mga tricks. Isang entry, isang kanta. Isang kanta, isang entry. Kung kabisado nyo yung labing tatlo, labing tatlong entry. Abangan ko kayo hanggang Sabado. Papakinggan ko, papanoorin ko lahat. Isa-isa. Bilang pasasalamat lang, game lang, laro lang. Malay mo, magkaroon ka nito. Libre lang. Free shipping kung malayo ka. Kung malapit ka, meet up tayo. Okay. Sa Sabado, popost ko yung nanalo. Yeah, hanggang sa muli. Salamat mga tropa. Salamat.